Noong unang panahon sa isang malayo at liblib na lugar ng Olivenza, ay sobra pa sa tahimik at payapang namumuhay ang mga mamamayan. Ang nayong ito, bagamat napakaliit at nagsisiksikan ang mga mamamayan, ay malaya namang mamuhay ng masaya. Sobrang payak at simple lamang, ngunit sagana sa pagbabayanihan at pagkakaisa. Ang mga mamamayan ay tila isang pamilya na pinagbubuklod ng pagmamalasakit at pagtutulungan.
Tutulungan ko na po kayo, Lolo. Ako na ang bahala magbuhat ng mga prutas na yan.
Salamat, Oliver. Tumatanda na talaga ako at sa kaunting pagkilos ay sumasakit ang tuhod ko.
Para sa mga kabataan ng nayon, ang anumang uri ng panahon at klima ay hindi sagabal kundi ang lahat ay pawang mga pagkakataon para maglaro at magsaya. Ang pagkain sa hapag ay bukas para sa lahat. Ang mga biyaya ay hindi para sa isa lamang kundi para sa lahat. Ang kasayahan sa gabi ay animo walang katapusan. At dahil napakaliit ng nayon, ay nakatala ang pagkakakilanlan ng bawat isa. At kung ilan ang populasyon o bilang ng mga mamamayan dito. Isang araw ay nabulabog ang mga opisyal dahil sa naitalang nawawala nilang kanayon.
Sa liit ng nayong ito ay imposibleng hindi matagpuan ang nawawalang si Onyok.
Abay, kahapon lang ay masaya pang nakikipagsayawan ng binatang iyon kasama ang ilang kabataan. Wala bang nakapansin isa man sa inyo kung saan siya nagpunta?
Walang nakasagot sa katanungan ng kapitan ng nayon, kaya't naitala ang misteryosong pagkawala ni Onyok. Ilang araw ang lumipas ay nawala na sa isip ng mga mamamayan ang misteryosong pagkawala ni Onyok at ipinagpalagay na lamang nila na naglakbay ito patungo sa ibang baryo at hindi na nagbalik pa. Nagpatuloy ang kanilang simple at tahimik na pamumuhay. At ang lahat ay muling naging abala at masaya. Ngunit isang araw ay nagulantang sila ng pagsigaw ng isang binata. Umahangos itong nagsusumbong sa kapitan ng nayon.
Kapitan Oslec, naku po, hindi na niyo mapapaniwalaan ang masaksihan ko.
Pinayapa ni Kapitan Oslec ang nahintatakotang binata.
Maaari bang kumalma ka muna, iho? Ano ba ang sinasabi mong nasaksihan mo, ha?
Kapitan, kasalukuyan kami naglalaro ni Pipoy sa kaliwang hangganan ng nayong ito. Ngunit walang ano-ano ay may dumukot kay Pipoy at kinuha ito ng isang malaking nilalang.
Ano ka mo? Abay, ano ba ang sinasabi mo, Oliver? Hindi kita maintindihan.
Pautal-utal na sinalaysay ng binatang si Oliver ang kanyang nasaksihan.
Maniwala kayo, Kapitan. Kitang-kita ko na isang malaking nilalang ang puwersahang kumuha kay Pipoy. Napakalakas niya at nakakatakot. Sa palagay ko ay ito rin ang dahilan ng pagkawala ng ating kanayon na si Onyo. Siya rin ang kumuha kay Onyo kung kaya't ilang araw na natin siyang hindi nakikita.
Kung gayon, ay hindi naligtas ang nayong ito. Kung kaya't kailangan lagi tayong maging handa.
Kaya't mula noon ay hindi na naging madali para sa mga mamamayan ang araw-araw nilang pamumuhay. Ang bawat oras ay puno ng pangamba at ang bawat araw ay tila isang napakahabang panahon ng paghahanda na baka isang iglap ay bigla na lang sumalakay muli ang malaking nilalang na kukuha ng isang inosenteng mamamayan ng kanilang nayon. Isang gabi ay ginulantang ang karamihan sa isang pagkilos ng nilalang na kinatatakutan ng lahat. Nagsigawan ang mga tao at nahagip ng malaking nilalang ang isa sa mga nahintatakutang mamamayan. Ngunit walang nagawa ang sinuman dahil sa lakas ng kanilang kinatatakutang higante. Kinabukasan ay balot ng pangamba at kalungkutan ang bawat isa.
Nalagasan na tayo ng tatlong binata sa nayong ito. At hindi ko alam kung hanggang kailan magpapatuloy ang unti-unting pagkawala ng bawat isa sa ating mga kanayon.
Kapitan, bakit hindi tayo kumilos? Hahayaan na lang ba natin na maubos tayong lahat?
Hindi ko alam. Sa tagal ko nang naninirahan sa nayong ito ay hindi ko inisip kahit minsan na mayroong sisira na katahimikan ng lugar na ito. Wala tayong magagawa, kundi ang mag-ingat.
Sa pagdaan ng panahon ay halos araw-araw na may kinukuhang buhay ang malaking nilalang na itinuturing ng mamamayan ng Olivenza na isang makapangyarihang higante.
Sadyang napakalakas ng nilalang na yun. Ilang araw pa ay tiyak na wala nang matitira isa man sa atin. Sadyang nakakabahala na ang mga pangyayaring ito, Kapitan.
Kahit ako ang kapitan ng nayong ito, ay isa rin akong maliit na nilalang na hindi kaya makipaglaban sa isang makapangyarihang kalaban. Ako ay labis na nanlulumo sa mga pangyayari.
Mula noon ay nawala na ang kapayapaan sa nayong iyon. Iglap, ang mga kasayahan at mga pagtitipon-tipon sa mga sayawan ay napalitan ng pagkabahala. Ang lahat ay balot ng pangamba at takot na baka isang araw ay isa sa kanila ang kunin ng higante at hindi na muling makabalik pa sa lugar na iyon. Hanggang isang araw ay nasaksihan ng lahat ang isang nakapangingilabot na pangyayari. Ang halos lahat ng mga kabataang naglalaro sa ulan ay isa-isang kinuha ng malaking nilalang at sila ay unti-unting naubos. Walang natira, isa man. Maging ang mga nagtatampisaw sa ilog ay hindi nakaligtas. Isa-isa at unti-unting dinukot ang mga ito ng walang awang makapangyarihang higante. Nawala silang lahat at hindi na nakabalik pa. Labis ang panlulumo ni Kapitan Oslec. Siya at ang tatlong opisyal ng nayon at ang binatang si Oliver na lamang ang tanging natira sa nayon. Ang panginginig at panlalamig ng kanilang mga katawan dahil sa pagkabasa sa ulan ay sinabayan ng panginginig ng kanilang kalamnan ng dahil sa takot. Takot at pangamba na ilang saglit pa ay muling babalik ang makapangyarihang higante at tuluyan silang uubusin hanggang sa wala nang matira sa nayon.
Kapitan, hihintayin pa ba natin na tuluyan tayong maubos ng nilalang na yon?
Oo mga kapitan, kailangan natin kumilos at ipagtanggol ang ating mga sarili.
Kumilos ang tatlong opisyal at agad na nakahanap ng mga matutulis na kahoy upang gawing sandata sa pagbabalik ng higante. At hindi nga sila nagkamali. Muli ay sumalakay ang malaking kamay ng higante, kaya't ginawa nila ang lahat upang ipagtanggol ang kanilang mga buhay. Inihagis nila ang mga matutulis na kahoy at tinamaan ang kamay ng higante. Kaya't bigla itong nawala. Tumahimik ang paligid. Hawak ang mga sandata ay handa na sila kung muli pang sasalakay ang kalaban. Buo na ang kanilang loob at ano man ang mangyari ay kailangan nilang ipagtanggol ang bawat isa laban sa higanteng ito. Nasa ganoon silang pag-aagam-agam nang biglang may naramdaman silang paggalaw.
Lumilindol at yumayanig ang buong kalupaan hanggang sa naramdaman nila ang paglagapak ng lupa. At maya-maya ay naging payapa. Wala nang lindol. At mula sa pagkakasadlak ng nayon sa isang napakalaking bangungot ng kanilang buhay, ay sa wakas, naramdaman ni Kapitan Oslec at ng mga kasama niyang opisyal at maging ang binatang si Oliver na magkakaroon na sila ng kapayapaan sa nayong iyon. At lumipas na ang mga araw na wala na ang makapangyarihang higante. Hindi na ito muling sumalakay pa. Malaya na sila sa malupit na mga kamay nito. At bagamat lima na lamang sila na natira sa nayong iyon, ay pinanatili pa rin nila ang mabuhay ng malayo sa takot at bangungot ng nagdaang mga araw. Samantala, sa bayan ng San Diego,
Nakakainis. Halos maubos ko na ang laman ng posporong ito ay hindi man lang nakapagpaapoy ng kahit na isa.
Naku, may sugat ang kamay mo.
Natusok ito ng isang maliit na kahoy na nasa loob ng posporong yan. Nakakainis. Hindi naman nakapagpaapoy, ay nasa lubsob pa ang kamay ko.
Alam mo naman kasi na nabasa ng tubig ang posporong yan ay ginamit mo pa rin. Itapon mo na yan sa basurahan at lima na lang pala ang laman at basang-basa pa. Oh, heto ang bagong posporo. Ito ang gamitin mo.
muli ay isa namang bagong nayon ang mabubulabog ng isang makapangyarihang higante. Hanggang dito na lamang, at sana ay nagustuhan ninyo ang munti kong kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.